Sus, ay asa ni mga tawhan na rin. Asa ko malibang dire? Di ko malibang dire sa dagat kay basig maguba ang kalikasan. Ari lang siguro ko dire kay medyo wala na kita, layo, layo na dito. Paita po ning dagata, wa may C R dire. Adto ko malibang pud sa dagat, layo po paminaw magutaw-utaw, maguba ang kalikasan. Agay! Dire.
Aka ba tawhan na oy. Taka na maglibang. Sumbong na uli. Gwardya bi.
The bomb has been planted. <laughs> Nabi saktong kalibangan diri nganong moadto pa mo dagat.
Oy bro, naare mo diay bro. Palihog bantay sa diri sa ato ang ako ana mga lifeguard ba mo kamura ba gisaligan diri ni sir.
Oh. Okay ra bro. Oh.
Problema na bro.
Sir ba ka?
Kami bahala na.
Sir?
Mabitaw na ako diri oh.
Bro, bantayan ni bro kay kabaw na ba mo lifeguard ba mo ya. Lisod kayo nga kita mo pasanglan diri.
Guard, guard, guard.
Unsa ba?
Aka na napatakag libang ato.
Asa man dapita?
Ato oy.
Tudloy ko.
Ato.
Narito.
Oh, ato ah.
Bro, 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 palihog kuyog ba kay. Unsa ang mga anak ko ni patagag kalibang dito?
Na.
Una, palihog ko, kuyog ko ni dito.
Asa man Kaway batasan ko nang si Kalibang niya.
Ya ikaw. Mao lagi, ya ikaw diri lang ka, ay lang kuyog ka.
Oh, sige.
Oh. Oh, balik ko niyo bro. Diri ka dito ka dito ka ka. Sige, sige, sige. Balik ko niyo. Klaro ani.
Sus, ay asa ni mga tawhan na rin.
Wala ka ka kalibang diri. Ha?
Wala, wala boss eh.
May batasan ka.
Tarong dia.
Kuan boss, langgam boss, langgam.
Pagtarong dia.
Ikaw di si Kalibang diri day.
Wala ko malibang diri boss eh.
Klaro to mo lubot kaniya, langgam.
Wala boss eh, kuha ko langgam diri boss. Naa mo ko diri sa kakahuyan boss kay. Ang tuyok tumong nako diri, nangwa ko langgam. Wa ko malibang diri boss oy.
Bawal ba ka nga? Bawal kalibangan diri kay kaliguan na ni.
Mao gyud. Mao gyud.
Bitaw ko, kaliguan man bitaw ni. Kinsa mo ko giingon malibang ko diri?
Be, pakita mi anak be.
Ban bantog ra sige bahok kay tae diri.
Kini inyong gi, kini inyong gi kuan boss. Sus, langgam ni boss, kitabunan ako langgam.
Langgam.
Ana boss ay. Kay napa may usa ka langgam atong kahoya boss. Napa usa ka langgam. Bantayan niyo boss ha.
Oh, sige, sige.
Kay ug makuha to to. Ato tunga-tunga na tanin niyo ha.
Ah, sige, sige.
Boss.
Tarong nimo.
Tarong yun.
Tunga tanin niyo, boss.
Sige, ilar min mo na.
Di wala lagi, boss. Dali, boss. Kupti niyo, boss.
Ako, kini bunala biya.
Atong langgam to, boss.
Yawa juga magbinuang.
Wala lagi, boss.
Sige, sige. Ako Kay kay ko na.
Sige, sige.
Kay kay
Wa ato, ba- balik ka. Balik ka mi diri.
Ibalik ako kupot na ni boss ha kay og di ninyo makupot, aw. Makalupad niya ang langgam.
Magtarong na ba?
Bali, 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 boss.
Tarong na.
Lagi, lagi, pahitan ninyo. Kupti, boss, kupti, boss. Kupti, boss.
Asam ka pilong.
Kaya ako ako yung matari.
Kuha na ko ang inahan sa langgam.
Ako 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 yung matari.
Ako yung kuputan na pre.
Sige, sige, boss.
Sige, sige, sige.
Uy,
Patayin na ninyo, boss ha.
Sa kanila gama.
Sa anak gina anak gina.
Mo magipalakaw nga
Ay kini ningo man siya nga naa si kuon inahan niya.
Dili oy.
Inahan ko na ng piso nga langgam.
Imo tatong gihol. Imo si sunod.
Dili na pwede. Ako siya ko taga gigayo nga respetar na ko para sa iya ha.
Pre, unsa ba ninyo gi kuanan diha, pre? Naglalis mo mong tulo diha.
Mao lagi pre, na may tao ko diri ng lakaw ni lakaw ingon sa langgam ko ni suda ni.
Unsa ba? Langgam ba? Unsa langgam ba?
Na, ingon si bro.
Klaro gwardiya ha, klaro.
Ako pa'y gwardiya diri, ako pa'y pasila niya.
Sa- sila, mane, pre,
Ako pa'y basulon.
Uta ko na pre, langgam mo gid pre.
Ita.
So, da pre oy.
Mao may sulti atong tao kay lakaw.
Unsa langgam pre?
Ako,
Wala ba pa mi kabalo kay tabunan mo daan. Ha?
Basulon kayo.
Gitabunan. Pagabot.
Basta may giingon. Langgam.
Nga nga to kato nilakaw.
Pagchor ka mo diha.
Ang inahan ko niya dakpon.
Ang in asato pa ang anak ang piso ni.
Baita.
Oo.
Ato ning ato ning dakpon.
Ada sige.
Bro, ikaw man na.
Ako ako ablihan pre.
Sige, dako
Pre. Dako pre.
Ani.
Sige, sige.
Ay ay ato ni nayon, ato ni nayon pre kay basig maka-episode pre.
Kalibutan
Sige, ni ni.
Hoy. Baita.
Unsa ni pagkalanggama pre, mura man nig humok pre.
Ladi lang ka humok pre. Ladi humok.
Unsa man na di? Ah!
Hey, what's up mga kaidol? Sa mga mahiligon og lantaw niya, ha, mga bahin sa self-defense, palihog og subscribe sa YouTube channel ni Sir Roland Cabilao. Ah, shout out po ako ang gwardiya diri sa Costa Mira nga si Peter Pacifico Aro. Shout out po diha idol, ha, bro. Og shout out po ako ang mga gining kaubanan sa trabaho diri sa Landmaster. Oh, shout out niyo mga kaidol. Oh, salamat. Daghan kay salamat sa inyong suporta. Nya shout out ha, Sir Roland Cabilao. Shout out naman sir. Nya mabuhay tang tanan. Og dito ko video. Babu.